Hello po. Magandang tanghali po mga KATUPE. Dito tayo sa ano, yung Wellwise Pharmacy. Dito yan sa may Barandal, Calamba, Laguna. Bigay na natin yung ano, pansit. Tayo pauwi na mga KATUPE.
Nice.
Pag diniretso mo yun, papunta, ano yun, diretso ng Barangay Punta.
Hindi totoo yan.
Tapos ang labas mo ay ano, yung labas mo ay yung pa, ewan.
Bahala ka sa buhay mo.
Basta diretso ng ano yun, Barangay Bunggo. Yan, yun ang madadaanan mo. Bubuyan, yan. Hanggang sa Barangay Mabato, diretso ng Barangay Dapdap East, Tagaytay, yan. Pag diniretso mo yan. Ngayon, dito, kumanan tayo kasi tayo pauwi na. Kakaulan lang kasi mga KATUPE, kaya ganyan, madulas ang kalsada.
Hindi totoo yan.
Bali, ang daan natin ay yan sa may pabrika ng ano, Batino. Kaya pag diniretso mo yan, labas mo lawa sa may ano, yung sa may lianas ng Calamba.
Okay.
Dito tayo sa ano, mga pabrika. Batino. Andito ang Samsung. Oh, grabe naman yan.
Ang galing! Ang galing!
Lupa ba yan? Alam ko may Nestle dyan eh. Nawala. Yung tangke ng Nestle.
Ang galing! Ang galing!
Iba na, pas logistic na. Dito na tayo. Yan. Tayo ikakanan na. Palabas tayo ng Mayapa hanggang checkpoint.
Okay.
Wala pa tayong kain mga KATUPE.
Hindi totoo yan.
Dito na tayo mga katabi.
NANI?
Parang
Target locked.
Bye, have a great time. Wow naman! Wow! Wow!
Dito na tayo kay ate mga katupe.
Okay.
So, hanggang dito na lang mga katupe. Maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo lagi. Ride safe po. Ride safe.
Sa kalsada, may kaakibat na paalala. Katupe ang kasama sa bawat kurbada. Ride safe, Katupe, kahit saan bumiyahe. Hindi umaatras kahit saan mapadpad o tumawid. Angat ang rider na may respeto sa daan. Kasama si Katupe, siguradong ligtas ang galaw. Galaw.